So what's up tol, sa mapagpalang araw sa inyong lahat mga tol. So yun, ito yung karugtong ng aming video tol. So yun, uh, patuloy tayo no. So dito pa rin kami tol, ang nawawala lang si Bada no. Kasi hindi namin alam kung saan yung napunta, baka may doon yung sa kabila. So yun tol no, uh, pray nyo kami, uh, sana walang masamang mangyari sa amin tol. So ang purpose namin ngayon dito, uh, tuloy tayo sa paghanap kay Boss Jojo at lalo na kay Luz tol no. So pagdasal nyo kami tol na success kami sa may mission na ito. At yun nga, sa mga silent viewer natin dyan, shout out sa inyo lahat mga tol. So maraming maraming salamat no sa mga bagong subscriber natin. So, maraming salamat sa inyong lahat tol, sa walang sawang pagsuporta sa JUNJie Adventure mga tol no. So yun tol, uh, sana uh, success tayo. Ito, don't skip, don't skip ads mga tol. Malaking tulong na po yan sa amin, sa aming lahat mga tol. Panoorin niyo po bawat anggulo ng aming mga video no. Uh, sama-sama po kami no, Team S G sa Kalam. So yun. Saan na tol? Ha? Oh, ano tinog dito? So may narinig tayong boses tol. So yan sila sa ibabaw. So yun, may narinig kaming boses.
Sana tol, masugpo natin yung kasamaan ni Boss Jojo, no? Kasi sobra na kasi. Dami niya ng pinahamak. Lalo na yung mga bata, no? Yung organ buying, yung mga batang walang alam. Uh, kinuha, kinuhaan nila ng kidney. So alerto po talaga tayo, no? Luzon, Visayas, Mindanao, alerto po tayo. Dahil itong sindikato na ito, napakadelikado po talaga. So yun nga, no, may bago nga kami na-rescue na bata. Galing Luzon pa yun. So buti na lang uh, na-rescue namin. Kaya yun, binigay namin sa D S W D. So D S W D na yung bahala tol. Gago si Boss Jojo tol.
Kampo, dito kita lang area. Karon kay uban naman ta. Nakanta. Ano nakanta?
Lah, yung ate si Maskara lagi na. Di ba yung, yan yung na-enkwentro natin tol? Si Maskara. Kanino? Om na om. Gahir ba kayo na bay?
Upang isusid mayo nga tong area nga hindi na to pistuhan.
Lala. Sa sinasabi ko nga tol, magkasama to sila. Yan o si Maskara. Kasama nga sila.
Ay, dyan ako paminaw diri area ni. Asa daw nabati. Daghan ba nagapalibot diri area? Daghan sa iya maron eh.
Si Maskara at si Boss Jojo.
Mamag nay na ni dito ah.
Nagsanib pwersa sila tol.
Kita na ni Guring Rim.
Ito na yung insan na gibuhat ni Boss Jojo.
Radyo kinabati ba? Ha? Vlogger ni. Sige bati nimo. Ay, ito yan.
Kami ko, ako si bate. Isa na si bate. Bate yung rob.
Nagsapot-sapot sila oh. Parang alam nila.
Jojo. Ato tao ng area ni.
Yan si Maskara tol. Napakatigas niyan. Naengkwentro na namin yan.
Ano, kayan? Ano? Eh, paano ba? Eh, ato ni pakuha ni kawayan. Ato ni patukuran ni balay ni.
So yun tol, may bihag sila.
Okay.
Biglang lumitaw yung bihag.
Ron, ron yung biyak ko to.
May bihag tol.
Ana, lata mo na.
Sa bro, ko nabati yun.
Lata mo.
May bihag tol. Gago.
Yun yung paminaw ba?
Ha?
Ama siya. Oh. Kawawa yung bata tol.
Sa.
Kawawa yung bata ba?
Lagyan?
Brunei mga vlogger diri ba?
Ha?
Raw! Raw!
Tayo na! Ano yung maskara?
Atras, atras, atras!
Atras! Atras! Ina!
Karon! Atay niyo kakae! Gawat mo!
Luya tong bata oy. Baka tumaigo no?
Asa na mo mga vlogger mo? Ha? Ito mo mga kaparehas yun? Ha?
Tako, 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 tako.
Yan, bata eh.
Patawad na sa mga kwan. Ha? Ay mo kumpiyansa.
Arto niya! Wato ka! Ato layo!
Wala pa ako'y bala. Ito na bala ba?
Sila may di magkumpiyansa sa kuha. Kana ilang ginatawag nga sigbin-sigbin nila. Di nakadulot sa kuha.
Mara unggoy, unggoy!
Ha?
Unggoy, unggoy!
Daghan na sila kuan pero layo na kay na ilang mga sahog sa kuha.
Ron!
Ha? Ana ko diri sa inyong tubangan. Ano ko mo magawas?
Tawas yung mga putang ina yun! Ha?
Ano maskara?
Ang ganda ng baril natin. May baril na ako.
Eh, Diyos ko.
Patin mo na mga vlogger na.
Ay, kandala!
Ha?
So yun tol, maganda na yung baril natin. Nakaagaw tayo.
Asa na kami mga tribo? Ditagi, ditagi.
Sobrang tigas ni Boss Jojo tol, hindi matabla ng bala. Anggap! Ta! Tayo isa! Tayo isa! Ay gago ka! Pa! Malutag bala bay! Apa? Apa? Bakilid naman nito rin. Asa naman mo?
Ako yung tuyo! Ha? Gawas mo! Ha? Ako ko!
Biya sa elektra di marutag bala.
Oh, gani.
Kalawgaw eh.
Karon! Ano na hindi mo panalo?
Tara, tara, banti ta, banti.
Ano na natin nila?
Dali, dali.
Kaya na kayo mga mga negosyo! Ako na mga oray-oray dyan, hindi na kadaktan!
Dul, di marutag bala sila dul. Lugi ta ni. Atras ta ni, atras.
Atras, atras.
Oh.
Tambay.
Galaw ko. Tingnan ka na kung kung orasyon ka. Lan ka na sa kong orasyon.
Try, try, try.
Buang di man magbalat eh.
Ano mo? Yung ano ko, anting-anting na binigay ni forty-four, kinuha ni Luz.
Ha? Oh.
Sa'yo. Baka tumalab yan.
Dito.
Baka tumalab yan sa'yo, JunJie.
Subukan natin to sa ating bigay ng diwata.
Hindi mo banta sa kuha! Bumuti ni Boss Jojo!
Hey, isog mo, panggawas mo. Ha? Ha? Isog mo ka mo.
Wala na mo dahil!
Ibalik lang day.
Ha? Yan mo palago!
Ha, mas S G.
Duha ta ka kuan, duha ta ka team.
Ha? Nabulag.
Oh.
Silang, silang. Silang.
Kung bata ba, wag ka ito maigo ba no?
Ito blaka to la siguro to.
Wala ka bata ba? Amahan to yung kauban, amahan.
Di, banido to.
Ha?
Banido to.
Hanap namin ni ano ni JunJie si Commander Basta hindi ko matabla ng
Subat ta ta.
Saan to? S G to ba? Kinanglag, baka to.
Bagat, bagat.
Igagi na. Saan mo ha? Apa? Wa man kay dandam akong orasyon. Baliwala raman akong kuan bay.
Tayo boss mo.
S G ba?
Ay, yung kumpiyansa!
Ay, kumpiyansa mga babae, basi mabiyag mo.
Ay, yung kumpiyansa niya!
Ay!
Asa na mga kapanghambog ng mga anting-anting? Ha? Ihurot na ng balan niyo dili sa kuha! Ah, ako dili! Ah!
Iba magwala si Boss Jojo tol.
Ay, lagi kumpiyansa dili maduslan. Ah! Basta man ka diya.
Ay, kumpiyansa ba? Mabiyag mo. Uy, maskara. Kubap. Ay, ate.
Gusto mo makapareha ni Los? Ha? Wala ko ni Los! Binubukan mo!
Ah!